Dito kami sa Oamaru, naglalakad. Sa Moeraki lang tayo pupunta, tapos babalik na tayo. Ha? Renol? Moeraki lang. Oo. Buti hindi masyado malamig.
Hindi.
Ha?
Hindi lang.
Makon lang, makulimlim lang. Dong, takbo na pababa. May kong kasi dito, kiwi.
Maro.
Kiwi na ibon.
Ito?
Dito. Yung mga pugad-pugad dyan, yun yung kiwi na ibon.
Dito nga nagpunta si Karen Davila. Dito? Oo. 5 months ago, nagpunta ng mga penguin.
Ay, sa kwan yun. Papunta ng Oamaru at saka sa kwan.
Dito nga, Oamaru.
Sa...
Hindi siguro ito.
Ha? Mauna ka.
Ang ganda ng ano mo, camera mo, boss, ah.
Mauna ka na.
Pang ano talaga yan, ah.
Niyaya ko si Meiko, si ayaw eh.
Mildred.
Ha?
Mildred. Ilang dito, ang dulo dito.
Ha?
Ilang ilo, ubra. Wala bang dalang ano, penguin?
Wala. Hindi kasi masyado malamig eh.
Ha?
Kung gusto niyo makakita ng penguin sa Christchurch, marami din dun sa Penguin Park.
Ha? Saan doon?
Sa Christchurch. Tapos punta na rin kayo ng Air Force Museum. Wala namang bayad ron.
Puntahan nyo?
Ha?
Puntahan nyo?
Oo. Libre naman ang bayad ron. Wala ang bayad.
May video rin.
Ha?
Video rin. Kahit yung ahas doon. Oh, dito ang dami ng kwan.
Ha?
Hagdanan, eh.
Yung mga ibon yun.
Sila yun.
Oh.
May tiger, oh.
Ha?
Wala na. Silang ay yun.
Wala na?
Nangahabol yan?
Nangahabol yan.
Naghabol ba yun?
Oo.
Ayoko na pumunta dyan.
Pero hindi naman.
Lasing yan kagabi, hindi nakauwi.
Nanghabol.
Dati hinahabol kami niyan dito eh. Ay no, meron din doon isa.
Huwag na. Kahit mahuli din dito lang ito.
Ha?
Ito ba to?
Ayun oh, meron pa dong isa oh, malaki. Puntahan mo, Rinol. Ayun, ang dami. Hindi naman mga habol yan. Yan oh. Penguin. Apat na penguin. Ay, apat na sealion. Ano? Ikaw pa rin ang hanap ng puso. Ikaw.